Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Hindi mawawala kahit kailan ang mga sanhi ng pagkakasala. Ngunit nakapangingilabot ang sasapitin ng taong panggagalingan nito. Mabuti pa sa kanya ang bitinan ng isang malaking gilingang bato sa lieg at itapon sa dagat, kaysa maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliliit na ito. Kaya't mag-ingat kayo. Kung magkasala ang kapatid mo, pagsabihan mo, at kung siya'y magsisi, patawarin mo. Kung makapito siyang magkasala sa iyo sa maghapon, at makapito ring lumapit sa iyo at magsabing, 'Nagsisisi ako,' patawarin mo." Sinabi ng mga apostol sa Panginoon, "Dagdagan po ninyo ang aming pananalig sa Diyos." Tumugon ang Panginoon, "Kung maging sinlaki man lamang ng butil ng mustasa ang inyong pananalig sa Diyos, masasabi ninyo sa puno ng sikomorong ito, 'Mabunot ka at matanim sa dagat,' at tatalima ito sa inyo." Pagsasadiwa. Kung magkasala ang kapatid mo, pagsabihan mo, at kung siya'y magsisi, patawarin mo. Magpatawad dahil mayroon din tayong mga kakulangan at kapintasan. Magpatawad dahil maikli lang ang buhay para maging galit at malupit. Magpatawad dahil ito lang ang tanging paraan para maging payapa at masaya ang buhay. Wika nga, huwag nang maghintay. Huwag mag-atubili. Ilabas agad ang matamis na ngiti ng pagbati. Ilahad ang kamay sa tapat na pakikiramay. Iabot ang bisig sa mahigpit na yakap ng pagmamahal. Dalisayin ang puso at isip para laging makaagapay sa landas ng katotohanan at katwiran. Jesus, patuloy mo kaming hilumin sa aming mga kasalanan at bayaang ang iyong liwanag ang maging aming tanglaw patungo sa iyong kaharian. Amen.
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of St. Paul, All for the Gospel.